Oh? What we gonna do now in palengke?
Buying.
Buying what?
Up, up.
Buying what?
Eating.
Ba
Hi guys! For today's video, mamalengke kami ni Princess para sa aming hapunan. Pero alam mo yung gusto mo nang umalis pero tulog pa yung anak mo.
Ay, kalamisan mo san. Pila ang kilo na do? twenty ang kilo? Dalang, dalang.
Kabarato sa kilo sa santol, napaisda, guwapa kaayo oh. Straight to takoyaki kaagad kay gutom na si Princess.
Tagpila na siya? Ha? Oh, isa ko ah. Isa yung mga princess? Ha? Bring this? You want to bring this? Kaya mo di. Ayo, ayusin mo. Kaya magbayad si mami doon. Kaya mo si mami na lang. O kunin mo sa'yo doon. Ito yung pera mo. In.
I-off ko yung audio baka masiparaw kasi may kumakanta, nagvi-video okay. Tsaka tinatanong ko si kuya kung okay lang sa kanya na bibidyohan ko sa sabi niya okay naman daw.
Gate mo, princess, ha? Ha? Sige, balot lang sa iya, ha? Kay pa basi mahulog. <laughs> Init. Sila?
Bili muna kami ng panulak ni Princess, juice at saka fishball na kulangan <laughs> sa takoyaki.
Wait! Wait, kami lang ako. Unsa ni siya gang? Ulo. Usa mo ulo? Kanang paa niya ay. Puro na ulo. Asa mo diri oh, isaw. Ah, fishball. Pila nilang gaon?
Kwek quince.
quince?
Oo.
Ay, twenty tanan. Kay kog sauce ano sa sauce na?
Ibalaw to butang ada.
Dili ka ako na niya. Ah, fishball na. Ano lang ka? Si chili? Spicy?
Butang ano?
Oh. Se. Ayun, mag-check muna kami ng ukay dito. Mali, nagbili kami ng gulay ni Princess, pero tingnan natin nga itong mga Tagpila, ay, si Kuan mo ni R B. Tagpila kailangan mga shirt. Wow, mga mga short. Wala kang mga shirt nila. Maganda lang mga ano, oh, baligya, oh. Tagpila ng short. Ha? Tagpila ng short?
Gusto mo mag-buy?
Asa ma'am?
Kana ang mga nakabutang na. Pila na siya?
Nay one thirty, nay one fifty, ana.
Ah.
Mami, Dama.
Dad, yan bagay sa'yo. Ay, pala sa mga gulay. Oh. Ito. Ito na lang siguro. Ito. Oh. Ayan. Okay na ba nang dalawa? Ang kulang pa na. Ito, magtapos malunggay na lang. Ay, siligri.
Fifty lang ba? Kilo ba?
Ito. Pila ni tanan? Pila ni tanan? Pagwapo po sa pipino po na kami pipino sa balay. Pila ang kilo sa pipino?
Kamersi. Kamersi.
Kaning kuan kare oh, pila man eh?
May lakon sa nene. Pila kami. Kita malang. Tayo may may duwa pa.
Uy, isa ako abilinda.
Pila tanan? Ito. Singko atong kuan sibuyas dahon. Ara na. Pila tanan?
one hundred ten.
one hundred ten eh.
Anang isa.
Kaya paano kuya Vic?
Okay. Ay, pirit? Una isa ka buok lang gud ako ako pang halo na ako sa gulay.
one hundred ah.
Kana isa lang ka buok ka. Kare oh. Kare lang kare oh.
Ay, gagmay da.
ten, twenty, thirty. Kare oh. Nag-video ako ha, okay lang? <laughs> Wow. Marami. Isa lang kay panghalo namin sa gulay, prito at saka. Tara, lab. Bye.
Okay, tapos na kaming mamalengke, nakapagmerienda na si Princess. Dumating bigla yung isang anak ko, nagpabili ng fishball at saka juice. Ngayon, pauwi na kami ng bahay para makapagluto na. And that's it. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.